Hello! Magandang tanghali. Ayan, nakikita nyo, naglul- magluluto ako ngayon ng sari-saring gulay. Ayan, inuna ko na yung bawang at sibuyas, sunog na, at nilaglag ko na yung mga sari-saring gulay na yan. Kalabasa, sitaw, at saka yung, hindi ko alam, nakalimutan ko <laughs> ng tawag sa gulay na yan. So, ayan, nahugasan ko na rin yung gulay na yan. At pagkatapos, pag naubos ko na lagyan lahat yan, bubungkalin natin. So, ayan, lagyan na natin ng magic sarap para masarap ang lasa. At lagyan na rin natin ng konting asin. Konti lang po yan siya. Iodized salt lang, kaya konti lang yung nilagay ko.
Kuhaan mo ako isang basong tubig.
Sarap yan guys. Katapos yan, lagyan na natin yung konting sabaw bago tatakpan na yan.